Hello guys! Magandang araw! Uh, ngayong araw is i-share ko lang, maglilinis nga pala ako dito sa Diwaniya kasi bukas may darating na bisita. So ito nga pala is tatanggalin natin yan lahat. Siyempre, aanuhin natin yan ng tubig. Lilinisan ng tubig yung salamin. Tapos ito, wawalisin. At syempre, dito sa loob, ang gagawin natin dito para mabilis is magbabacuum. Babacuumin natin yan. Ito yung gamit natin. So ito nga palang vacuum na to. Napakamura niyan. Pag ginamit mo talaga to, mapapamura ka din. Alam mo kung bakit? Makukuryente ka niya ng metal na yan. Aray. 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 So yan. May kuryente yan. May ano, ground. So, ito nga pala yung lilinisan ko sa mga sulok-sulok na yan. Makikita nyo, parang malinis yan. Pero, kung tingnan nyo maigi, ayan yung dumi niya, no? Mga alikabok. So, yan, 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 yan. Siyempre, at itong sauliya na to, tingnan nyo naman yan. O, di ba? Madumi yan, o. Kala nyo lang, hindi yan madumi. Madumi yan. Hanggang dyan sa paligid-ligid na yan. Hanggang dun. So, yan. Sisimulan na natin yung paglilinis. Ito nga pala ay duway niya ng mga lalaki. So, itong tanggapan ng bisita para bukas. So, yung labas. Itong montar na to. O, yung salamin na yan. Lilinisan natin yan. Imamap. Ibabacuum. At dito sa labas is lilinisan ng tubig. Yung mga upuan na yon, dadalhin dun sa Maxine. Alam mo yung Maxine na yun, o istakan room. Yung may ilaw na yon. Ito, lalagay sa Maxine. Yan, isa-isahin ko yan buhatin mamaya. Saka ito, bukas na lang daw to, sabi. So, yan. Ting table na yan, syempre. Itong mga bisikleta na to. At yan, yan na yan. Yan, bintana na yan. Linisan din daw yan. So, linisan ko yan mamaya. So, ngayon, alas nuwebe. Mag-start ako mga nine thirty. Mga matapos ako niyan, mga alas dos, alas tres. Kasi hindi naman yan biro. Yung, siyempre, hindi pa kasama dyan yung mga tawag-tawag nila. Tawag-tawagan ka niyan habang nagtatrabaho. So, unahin ko muna is mag-vacuum.